Ang kape, isang inumin na minamahal ng milyon-milyon sa buong mundo, ay hindi lamang bahagi ng ating araw-araw na rutina. Sa bawat lagok, may kwento itong dala, kwento ng paggising, kwento ng pagtitipon, kwento ng tagumpay, at minsan, kwento ng pag-aalala. Ngunit sa likod ng aroma at init na hatid nito, may mga masusing pag-aaral na nagsisiwalat ng mga mabuti at masamang epekto ng kape sa ating katawan at isipan. Simulan natin sa mga mabuting epekto ng kape. Isa sa mga pinakatanyag na benepisyo ng kape ay ang kakayahan nitong magpalakas ng enerhiya. Sa bawat tasa ng kape, ang caffeine na taglay nito ay tumutulong na palakasin ang alertness ng ating utak. Sa mga sandali ng antok at pagod, ang isang tasa ng kape ay tila magic na nagbibigay sigla upang magpatuloy sa gawain. Ang caffeine ay isang natural na stimulant, binablock nito ang adenosine, isang kemikal sa utak na nagdudulot ng antok. Dahil dito, maraming tao ang nakakaramdam ng pagiging mas alerto, mas focused, at mas productive pagkatapos uminom ng kape. Hindi lamang lakas ang hatid ng kape, may mga pag-aaral ding nagsasabing nakatutulong ito sa pagpapabuti ng memorya at cognitive function. Ang regular na pag-inom ng kape, ayon sa ilang siyentipikong pananaliksik, ay maaring magpababa ng panganib ng Alzheimer's disease at Parkinson's disease. Ito ay dahil sa antioxidant properties ng kape na tumutulong sa paglaban sa oxidative stress at pamamaga sa utak. Bukod pa rito, ang kape ay mayaman sa antioxidants. Ang mga antioxidants ay tumutulong sa katawan upang labanan ang mga free radicals, mga molekulang nagdudulot ng pinsala sa cells at nagiging sanhi ng iba't ibang sakit. Sa katunayan, sa ilang bansa, ang kape ang pangunahing pinagmumulan ng antioxidant sa araw-araw na pagkain ng tao. Dahil dito, ang kape ay nakakatulong sa pagpapababa ng panganib ng ilang chronic diseases gaya ng type two diabetes, certain cancers, at cardiovascular diseases. May mga pag-aaral din na nagpapakita ng koneksyon ng kape sa mas mababang panganib ng depression at suicidal tendencies. Ang caffeine ay may positibong epekto sa mood, at maraming tao ang nagsasabi na ang pag-inom ng kape ay nakakatulong sa kanilang pakiramdam, lalo na sa mga oras ng kalungkutan o stress. Sa isang sandali ng katahimikan, ang pag-inom ng kape ay nagiging pagkakataon upang makapagpahinga at magmuni-muni. Hindi rin maikakaila ang papel ng kape sa social interaction. Sa kultura ng mga Pilipino, ang pagtitipon sa isang kapihan, almusal, o kahit simpleng merienda ay kadalasang may kape sa gitna. Ito ay nagiging tulay para sa pag-uusap, pagtatawanan, at pagbubuo ng mga relasyon. Ngunit, sa kabila ng mga benepisyo, may mga masamang epekto rin ang kape, lalo na kung ito ay naiinom ng sobra o hindi naaayon sa pangangailangan ng katawan.
Isa sa pinakamalaking hamon ay ang epekto ng caffeine sa pagtulog. Ang caffeine ay nagtatagal sa ating sistema ng ilang oras, kaya kung uminom tayo ng kape malapit sa oras ng pagtulog, maaring mahirapan tayong makatulog o magkaroon ng hindi mahimbing na tulog. Ang chronic sleep deprivation ay nagdudulot ng iba't ibang problema, mula sa pagkapagod, kawalan ng konsentrasyon, hanggang sa mas malalalang sakit. Bukod sa pagtulog, ang sobrang pag-inom ng kape ay maaring magdulot ng nervousness, palpitation, at anxiety. Ang caffeine ay nag-a-activate ng nervous system, kaya ang sobra-sobrang dami nito ay nagdudulot ng pagbilis ng tibok ng puso, pagkakabog, at pakiramdam na balisa. May mga tao ring hypersensitive sa caffeine, kaya kahit kaunting kape lang ay nakakaramdam na sila ng mga ganitong sintomas. Isa pang issue ay ang epekto ng kape sa tiyan. Ang kape ay acidic, kaya sa mga taong may gastritis, acid reflux, o ulcer, ang pag-inom ng kape ay maaaring magpalala ng kanilang kondisyon. Ang sobrang kape ay pwedeng magdulot ng pananakit ng tiyan, pagtaas ng acid, at hindi komportableng pakiramdam. Mahalagang maging maingat at kilalanin ang sariling katawan. Kung may nararamdamang hindi maganda pagkatapos uminom ng kape, maaaring ito ay senyales na kailangan itong bawasan o itigil. Hindi rin maikakaila ang epekto ng kape sa blood pressure. Ang caffeine ay temporaryong nagpapataas ng blood pressure, kaya sa mga taong may hypertension o mataas ang blood pressure, kinakailangan ang moderation. Bagaman may mga pag-aaral na nagsasabing ang regular na pag-inom ng kape ay hindi nagdudulot ng long-term na pagtaas ng blood pressure, mas mainam pa ring magpakonsulta sa doktor bago gawing bahagi ng araw-araw na routine ang kape. Isa pang posibilidad ay ang pagdevelop ng caffeine dependence o addiction. Kapag nasanay ang katawan sa regular na pag-inom ng kape, maaaring mahirapan tayong mag-function ng walang kape. Kapag biglang itinigil, maaaring makaranas ng withdrawal symptoms gaya ng sakit ng ulo, pagod, irritability, at kawalan ng konsentrasyon. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang moderation, huwag gawing dependent ang sarili sa kape para lang gumana sa araw-araw. Ang kape ay may epekto rin sa engravings ng ilang nutrients. Halimbawa, ang caffeine ay nakakaapekto sa engravings ng calcium, iron, at iba pang minerals. Kung ang kape ay iniinom kasabay ng pagkain o supplements, maaaring bumaba ang kakayahan ng katawan na i-absorb ang mga ito. Kaya't mainam na magbigay ng pagitan bago uminom ng kape at kumain ng mga pagkaing mayaman sa nutrients. Sa mga buntis, ang kape ay dapat inumin ng may pag-iingat. Ang mataas na caffeine intake ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa pagbubuntis gaya ng preterm labor, mababang timbang ng sanggol, at iba pang risk.
Kadalasan, nirerekomenda ng mga doktor na limitahan sa isang tasa o mas kaunti pa ang kape ng mga buntis. May mga pag-aaral din na nagtuturo ng koneksyon ng sobrang kape sa osteoporosis. Dahil ang caffeine ay nakakaapekto sa calcium engravings, ang sobrang pag-inom ay maaaring magdulot ng mas mabilis na pagkawala ng calcium sa buto, na nagiging sanhi ng osteoporosis o panghihina ng buto sa katagalan. Sa aspeto ng dental health, ang kape ay may tendency na magdulot ng discoloration o pagdilaw ng ngipin. Ang regular na pag-inom, lalo na kung hindi nagto-toothbrush agad pagkatapos uminom, ay nagiiwan ng stains sa ngipin. Para maiwasan ito, mainam na uminom ng tubig o magmumog pagkatapos uminom ng kape. Ang kape rin ay may epekto sa hydration ng katawan. Bagaman hindi ito direktang dehydrating, ang caffeine ay may mild diuretic effect, nagpapabilis ng pag-ihi. Kung hindi sapat ang pag-inom ng tubig, maaaring magdulot ito ng dehydration, kaya't mahalaga na balansehin ang pag-inom ng kape at tubig. Gayunpaman, ang lahat ng masamang epekto ng kape ay kadalasang nauugnay sa sobrang pag-inom. Sa tamang dami, karaniwan ay isa hanggang tatlong tasa kada araw, ang kape ay ligtas at maaaring magdulot ng mga benepisyo. Ang susi ay moderasyon at kaalaman sa sariling kalagayan. Sa huli, ang kape ay parang buhay, may tamis at pait. Sa bawat tasa, may pagkakataon tayong magpasya kung paano ito titikman. Sa pag-inom ng kape, mahalaga ang pag-alam sa sarili, ang pagtimbang ng benepisyo at risk, at ang pag-aalaga sa kalusugan. Huwag gawing sukatan ng lakas ang kape, kundi gawing katuwang sa tamang paraan. Ang kape ay higit pa sa inumin, ito ay bahagi ng kultura, ng pakikipagkaibigan, ng pagninilay, at ng pag-abot sa pangarap. Sa bawat umaga na may kape sa kamay, may panibagong simula, panibagong pag-asa, at panibagong kwento. Ngunit sa bawat lagok, tandaan natin na ang tunay na lakas ay nagmumula sa balanse ng katawan, isipan, at damdamin, at sa tamang paggamit ng mga biyaya na hatid ng kalikasan, tulad ng kape. Sa susunod na magtitimpla ka ng kape, damhin mo ang bawat sandali. Alalahanin ang mabuting dulot nito, ngunit maging maingat sa mga posibleng panganib. Gamitin ang kaalaman bilang gabay tungo sa mas masigla, mas malusog, at mas makabuluhang pamumuhay. Ang kape ay regalo, isang paalala na ang bawat araw ay may bagong simula, at ang bawat pagpili ay may kapangyarihan.